Halos isang taon nang gumagamit ng vape ang 22 taong gulang na si JC, hindi niya tunay na pangalan. Anya, noong una gusto lamang raw nitong subukan ang bagong estilo ng paninigarilyo.
So, na-curious talaga ako, trinay ko. Nung una, hindi ko nagustuhan yung yosi, kaya hindi ko tinuloy. Tapos lumabas tong mga flavored vapes. Tapos parang nagustuhan ko naman yung lasa.
Pero ngayon, tila hindi na niya ito kayang tigilan pa.
Hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya. Tapos, oh, tama yung sabi nila na kapag nagsimula ka, hindi mo na siya maaalis. Parang nagiging part na siya ng system mo.
Sa tala ng Public Order and Safety Division, umaabot na sa humigit kumulang 50 katao ang nahuhuli nilang nagve-vape. Paglabag kasi ito sa City Ordinance Number 34 Series of 2017 o ang Anti-Smoking Ordinance. Pero malaking hamon pa rin sa kanila ang pagsawata sa mga ito.
It's the youth that are being targeted. Ito na nga po, we're engaging schools, parents. We just came from Singapore to benchmark on how they implement their anti-vaping policy. Ano? Kasi sa Singapore po ay total no vaping ang ano doon, ano, ang polisiya nila doon, total ban po.
Pero yung just in the possession, wala po tayong, hindi po kasama yan. So we're looking at it. We are also looking at schools having their own rules and policies on possessions of vaping.
Pero para sa mga gumagamit ng vape, tila hati ang opinyon tungkol sa panukalang ito.
Pag sa tao kasi, nasa tao din yung kung paano gumamit, na kung inaabuso nila, ma-appreciate namin yung ginagawa ng government. And kapag talagang pati yung possession, parang ang unfair.
Ngayong taon, naitala ng Department of Health ang unang kaso ng pagkamatay dahil sa e-cigarette sa bansa. Ang biktima, 22 taong gulang na lalaki mula sa Laguna na inatake sa puso. Ayon sa DOH, wala naman daw comorbidity o sakit ang lalaki at mayroon itong aktibong lifestyle, pero 2 taon na itong araw-araw nagve-vape.
At nauusukan yung kanyang baga. Yung pinapasukan ng oxygen ay nahaharangan. At yung mga, kung ito ay ang iyong puso, meron siyang mga tinatawag na coronary arteries, mga ugat ng puso na nakapaligid dun sa kanyang puso, nakaganyan. Yung mga ugat na ito ang nagbara. At dahil bakit sila nagbara? Kasi pag pumasok yung mga kemikal na nandoon sa vape, naninigas yung mga paligid ng mga ugat na ito. Ngayon, nanigas sila at nabarahan, ang dugo ay hindi nakarating sa puso.
Kaya payo nila sa mga magulang, bantayan ng mabuti ang kanilang mga anak. Lubha rin kasing mapanganib ang usok ng vape sa katawan.
They can get pneumonitis, inflammation of the air sacs, no, within the lungs, and then it can cause pneumonia. It can complicate into more having water in the lungs or even emphysema, no, increase of air in the lungs.
Sa tala ng Department of Health, tatlo na ang documented cases nila ng e-cigarette vaping use associated lung injury o EVALI. Isa dito ay 16 na taong gulang mula Central Visayas at dalawang 22 anyos na lalaki mula Calabarzon at NCR. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.